Magandang araw! Ako si Doctor Nina Aguado de Chavez, isang board-certified dermatologist dito sa Metro San Jose Medical Center. Atin pong tatalakayin ngayon ang tungkol sa mga sakit sa balat at mga payo at paraan upang mapanatili nating healthy ang ating balat. Ang karaniwang sakit sa balat ay acne o pimples, dermatitis o eczema, skin allergies na sanhi ng pagkain, gamot, o mga allergens na nanggagaling sa paligid o produkto. Mga impeksyon sa balat na sanhi ng bakterya gaya ng pigsa at mamaso, fungal infections gaya ng buni o ringworm at an-an, viral infections gaya ng kulugo at bulutong. Meron ding mga autoimmune skin diseases tulad ng psoriasis at alopecia, pigmentary disorders o mga sakit na nakakaapekto sa kulay ng balat gaya ng melasma o vitiligo, at tumor sa balat na pwedeng benign gaya ng nunal at cyst at malignant skin cancer gaya ng melanoma. May mga sakit sa balat na hindi talaga maiiwasan at karamihan ay namamana o genetic. Pero narito ang mga paraan para maiwasan ang paglala ng mga sakit sa balat. Panatilihing malinis ang balat. Maligo araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, moisturizing na sabon na walang kulay at bango, at gumamit ng moisturizing lotion kada matapos maligo. Proteksyonan ang balat mula sa araw. Umiwas sa matinding sikat ng araw between ten A M hanggang four P M. Kung hindi maiiwasan, gumamit ng payong, sombrero, balabal o long sleeve. At syempre, huwag kakalimutan ang paggamit ng sunscreen. Iwasan ang paggamit ng mga produktong nakakairita sa balat gaya ng sabon, lotion, at kung ano pang skincare na mababango. General advice pa din ang pagkain ng masustansyang pagkain, pag-inom ng sapat na tubig, at pagpapahinga sa tamang oras. Dapat kang kumonsulta sa board-certified dermatologist kung may mga bagong nunal o pagbabago sa itsura ng mga dati ng nunal, ang iyong kondisyon sa balat ay hindi bumubuti sa ginagamit na moisturizer at over-the-counter medications, nakakaranas ka ng ibang mga sintomas gaya ng matinding pangangati, pamumula, pamamaga, hirap sa paghinga, pagsusugat, lagnat, at paglaki ng mga kulani.
Tandaan na ang balat ang pinakamalaking bahagi ng katawan at ito ang nagsisilbing first line of defense. Huwag maliitin ang mga sakit sa balat. Magpakonsulta sa board-certified dermatologist. Para sa iba pang katanungan, maaaring kumonsulta dito sa Metro San Jose Medical Center. Muli po, ako si Doktora Nina Aguado de Chavez. Maraming salamat po.